So what's up mga idolo? So good morning. So it's Moto Late Vlogs. Panibagong araw, panibagong vlog. So nag-start tayo ng around five fifty-six A M in the morning. So since maaga tayo mga bumiyahe mga tol, so ayan, ayan yung panahon niya, medyo makulimlim siya. Pero goods to, uh, hindi may masyado mainit.
Yeah, boy.
Tapos mga tols, uh, ito unang pick up natin si ma'am. Uh, dito yan sa Mandaluyong mga tols, ang drop niya sa may Meralco, sa may Meralco lang din mga tols, Meralco Pasig. So ayan, uh, bibigyan natin siya dyan ng shower cap, opera natin ng helmet. Uh, yan yung trabaho natin mga tols bilang M C Taxi Rider. Uh, ito yung araw-araw ko na ginagawa.
Nice.
So ayun. At syempre mga tols, uh, ayan, uh, since nabutan natin si ma'am ng helmet, yan, yung tapakan niya mga tols, uh, ibinaba na natin. Ayan, para komportable komportable si customer na sumakay sa ating motor yan. Siyempre kailangan din natin alalayan na uh, yun yung mga pasahero natin. So yan, paniba, ayan yung una natin mga book mga tols, siya yung una natin pick up ngayong umaga. Tapos ito mga tols, habang binabaybay natin ito mga tols yung nuwebe de Pebrero, uh, exit kami sa EDSA. Uh, yun, hindi naman masyadong traffic na ito mga tols ganitong oras kasi uh, wala pa masyadong mga sasakyan. Uh, smooth na smooth pa yung takbo namin nito papunta dun sa drop off ni madam, diba? At dito mga tols, uh, makakababa na sa atin si ma'am ng safe at nahahatid na natin siya ng ligtas at maayos sa kanyang paroroonan. Uh, ngayon mga tols, since paunang pasahero natin si ma'am, uh, sabi ko dito mga tols, barya lang. Bali ang fare pala niya mga tols, uh, eighty-six lang. So eighty-six pesos para sa uh, unang-unang biyahe natin. Ayan, piniplex pa, di ba? <laughs> At ito mga tols, uh, since wala pa tayong masyadong pasahero dun sa may pinagdrapan natin ng unang-una, sa may, may Ortigas, kaya ang nangyari, gumapang tayo nito. Malayo-layo yung ginapang ko mula Ortigas hanggang doon sa may Shaw Boulevard. Tapos pagdating natin ng Shaw Boulevard, doon tayo pinasukan ng booking. So ang pick up nito ni sir sa may Boni Avenue. Ang drop niya sa may Valero Makati. So naka-cashless si sir, tapos naka-promo. Ang pera nito nasa seventy pesos. Pero hindi na din masama kaysa wala. Tumunga nga tayo sa gilid-gilid. So kailangan natin maging productive. So ayun mga tol, ito nasa ano na tayo nito, Makati Hub. So medyo hindi pa naman traffic ng oras na to. Maluwag pa yung kalsada, kitang-kita naman sa video, di ba? So malapit na si sir sa drop niya, madadrop na natin siya nito. Tapos ang ginagawa natin nito, since traffic yan, nakastop lang tayo. Diba maigpit kasi dito sa Makati. Uh, once na nagkaroon ka ng violation dito, di ba? May ticket ka agad. So yan, tunga nga muna tayo habang ano. Pero buti na lang mga tol, hindi boring din yung ganito kong style kasi naka-intercom tayo. So habang nag-aantay tayo ng traffic, Ayan, may sounds tayo sa loob ng helmet.
Alright mga tol, uh, nababa na natin yung second natin na pick up. Bali, second drop off na natin to. So, maghahanap tayo ng pangatlong booking ulit. So, nandito ako sa Makati. So, may ano na to eh, Valero. Oh, Valero na to.
Nakisumba eh, no?
Gago.
So yun mga tol, sa ito, papunta na tayo sa pick up nito. Pero di ba nakita nyo sa video, nakisayaw pa sa mga nagsusumba. So ganyan na ganyan tayo ka-energetic pag umagang umaga talaga. So kailangan lang talaga mga tol, ano, uh, maganda yung vibes mo pag umaga kasi uh, para tuloy-tuloy din yung biyaya, blessings ba. So kailangan lang lagi kang masaya sa ginagawa mo. So ayan, binabaybay na natin mga tols yung pangatlo natin pick up. So ang pick up niya mga tols sa Santa Ana, Santa Ana to eh. So ayun tols, uh, bali si ma'am pala, uh, inaabangan niya na pala tayo mga, uh, mga tols sa, yan, sa pick up location.
Ma'am Ann?
Si ma'am na nag-antay sa atin.
Ayan.
So ayan, thank you ma'am kasi uh, hindi, uh, ikaw na mismo nag-antay sa akin.
Shower ka, ma'am. Wait lang po.
So shoutout sa'yo ma'am. Shoutout din sa mga pasahero ko kanina. So ayan, naka-vlog tayo. Ayan, binigyan natin shower cap. Si ma'am, ang drop nito sa may Pedro Gil lang. So shower cap si ma'am yan, di ba? So yun mga tol, uh, nababa na natin si ma'am sa kanyang drop off. Sa, dito yan mga tol, sa Pedro Gil lang. So malapit na malapit lang tol yung pick up niya at yung drop off niya. So ang pera dito ni ma'am fifty lang. Yun, so ayan, pababa na si ma'am.
Mga tol, papunta na tayo sa pang-apat natin na pick up. Bali, tapos na tayo sa pangatlo natin drop. So, pang-apat na tong pick up. So, malapit lang din yung pick up. Ang drop niya sa Guada lang. So, ikot-ikot lang ako dito mga tol sa uh, Makati, Mandaluyong. Uh, ayan.
So mga tol, ito si sir yung bali pang-apat natin na pick up. Bali, ang pick up niya doon lang din sa may sa Pedro Gil. Tapos ang drop niya dito lang sa Guada. So ito binabaybay na namin mga tols yung J P Rizal tong area na to. Uh, going kami ng Guadalupe. So dito medyo ramdam mo na yung pa-traffic siya ng pa-traffic. Pero kaya, kaya pa naman. So dahil magaling nga mag-drive. Eh, joke lang.
Hindi totoo yan.
So dahil uh, maluwag pa naman yung kalsada. Pero bandang uh, unahan na papunta ng Guada, doon ang pinaka-traffic.
So ayan, chill lang na chill lang talaga tayo magpatakbo eh, no? So kaysa, baka kasi mga mote tayo pagka kaskasero tayo magpatakbo. Sa mga ganito mga tol, sa pag may mga lalo na may mga iba tayong sakay or pasahero, kailangan na uh, yung takbo natin kalmado lang.
Medyo hindi okay yung mga booking ngayon mga tol. Uh, nakakalima po. Punta pala ako sa lima ngayon. Gapang talaga yung market ngayon. Bawi na lang ang bukas mamaya, mamayang gabi. Wala naman masyadong traffic kasi yung mga booking tsaka yung pera hindi okay. Bawi ako mamayang gabi.
Dito mga tols, nakaapat lang tayo mga tols sa pasahero. So mamaya babawi na lang mamayang gabi. So salamat sa, ma- sa panonood sa walang kwentang vlog na to. Sana <laughs> may natutunan kayo sa mga biyahe-biyahe ko. So yun lang mga tols, ingat kayo.